Tsaka yan, mabango, naliligo.
Oy, naliligo din ako.
Anong sabon?
Ligo lang ang usapan. Pagligo, ligo lang. Ligo now, sabon later.
Guys, pwede bang humingi ng tulong? Kasi patagal ng patagal. Pasarap ako ng pasarap.
Saan ka nakatira ngayon?
Po? Sa Cubao.
Sinong kasama mo?
Mga ano ko.
Boyfriend.
Opo.
Anong pangalan ng boyfriend mo ngayon?
John Ray po.
John Ray. Gano'n na katagal ni John Ray?
Mga 8 buwan pa po.
May nangyari na sa inyo?
Mayroon na.
Okay. Ilang beses?
Ang dami.
Dami. Okay. At least may pag-amin agad.
Oo, maamin ako. Hindi naman ako sinungaling eh.
Oo.
Gaya niyan.
Okay, sir. Narinig mo yung sinabi niya?
Tulog po ako. Siguro, umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Wala naman talagang pinanganak na pangit. Nagsimula lang naman ang lahat nung pinanganak ka.
Para sa pag-aagaw mo sa asawa ko. At para sa mga anak kong nawalan ng ama.
Nagkasala ako sa'yo. Kaya tatanggapin ko. Patas na tayo, Doktora. Nakaganti ka na.
Kulang ang sampal na kabayaran, babae ka.
Huwag mong pabayaan mawalan ako ng paggalang sa inyo, Doktora Paredes.
At bakit? Iginalang mo ba ako nang nakawin mo ang asawa ko?
Hindi ko ninakaw ang asawa mo.
At anong tawag mo sa pangangamkam ng ari ng iba?
Hindi ko siya kinamkam. Nilayasan ka.
Ang lalaki, kahit disente at nagpipigil, natatangay pag pumapatol ang babaeng katulad mo.
Hindi magluloko ang asawa mo kung naging maligaya siya sa pamamahay mo. Remember this. No woman can seduce a happy husband. Kung hindi mo pa rin maintindihan, bakit hindi ang sarili mong sampalin mo? Sakaling matauhan ka.